Yan guys, uh, kabit tayo ngayon ng J B L speaker sa ating Hyundai Eon. Uh, medyo malaki kasi nabili natin na speaker, kaya need natin mag-cut dito. Yan, kasi yung stock yata ng Eon is four point five. Itong sa J B L is six point five. <laughs> Kaya need natin mag-cut. Yan. Ganyan lang, sukat lang kayo. Di pagkatabas nyo, re-rivets lang natin ito. Yung kabila, nakabit na namin. Dito, sa kabila, matabas pa, ikakabit pa lang namin. Yan. Yan, pakita ko sa inyo pag nakakabit na. Kailangan ko yan i-cut gamit ang grinder. Tiyagaan lang talaga sa D I Y. Yan lang, mamaya pakita ko. Yan guys, naikabit na natin. Yung ganyan yung pagkapit niya. Uh, di na natin kakabit yung nakapatong sa ibabaw. Okay na yan. Safe na yan. Wala yan vibrate kasi nilagyan ko din siya ng three M sa likod. Yan yung ganito guys, oh. Para hindi siya nakalapat mismo sa lata. May magpipigil yung vibration. Yan, tingnan nyo. Patugtugin natin, switch natin. Ayan. Natin ang tunog. Lakas yan. Number ano pa lang yan? twenty-two. Ayan siya. Ito na guys, yung sound niya. Kaya lang ay transfer na muna natin siya sa F M.
Lakas na yan, twenty-five pa lang. Kakabingin na.